So para sa mga baguhan, tip ko sa inyo mga kasari, ang pagpepresyo ng ating mga paninda, especially mga alak or kahit anong paninda, meron ang ating tindahan. Of course mga kasari, i-consider nyo talaga ang inyong location sa inyong magiging tindahan. Especially kapag ang tindahan mo ay malapit sa mga competitors na malalaki, you have to vary your pricing sa kanilang mga presyohan. Hindi po po pwede mga kasari na taasan mo masyado or papantay ka, mas maganda or babaan mo ng piso. Ang pagpipresyo sa ating tindahan ay i-consider natin ang mga katabi nating mga kakompetensya if we have the big competitors nearest us, malapit sa inyo, kaya dapat magpipresyo is dahan-dahan, hindi po pwedeng biglaan or mabilis ang pagtaas ng presyo nyo sa inyong tindahan. So kagaya sa akin, sample ko kayo kasi ako, napakarami kong competitor sa aking mga paligid na malalaki, may convenience store. So speaking of convenience store, alam natin na mas mahal sila sa atin. Pero before, nung nag-opening sila, parang syempre nagpapakilala sila ng tindahan nila. Of course, ang kanilang mga presyohan ay binabaan nila. Pero nowadays, dahil medyo tumagal na sila, medyo tumagal-tagal na, nakaugat na, medyo nagtaas na sila sa kanilang normal na mga pricing. So tayo, dahil sari-sari store tayo at napakarami nating competitors nga na malalaki, kaya ganito lang po ang presyohan ko dito sa aking tindahan. So eto na po mga kasari. I-start po tayo sa ating Alfonso. Ayan, itong maliit lang ang bubuhatin ko, pero pepresyohan ko kayo depende po sa mga sizes nila. So eto, mag-wear lang tayo ng ating mahiwagang salamin para makita ko ang aking mga presyohan dito sa aking notebook. Ayan. So eto na mga kasari, start tayo sa one liter na Alfonso. Ayan, Alfonso, napakasarap na inumin, di ba? Sobrang mabenta ito mga kasari dito sa aking tindahan. Lalo na kapag inabot tayo ng past ten o'clock ng gabi. Pero uh, more likely, hindi ako hindi ako talaga uma-, lumalagpas before. Pero ngayon hindi na. Hanggang ten or ten fifteen, <laughs> mga ganon, nine thirty close na po ang ating tindahan. So medyo kung malakas-lakas ako, ayan, medyo abutin ako ng gabi. Kaya ito naging saleable ito sa gabi. Pero ito mga kasari, ang aking presyohan pala, wala, napakarami na nating pasakalye. Ito na po. Kapag one liter na Alfonso, ang puhunan po niya mga kasari ay two hundred seventy pesos. And ang bentahan ko sa isang litro, ha, isang litro ay three hundred pesos. Nagpapatong ako ng thirty pesos dito sa aking one liter na litro. At maraming nagsasabi mga kasari ng aking litro daw na Alfonso ay sobrang mura. Namumurahan pa sila na pinapatungan ko ng thirty pesos ang aking one liter na Alfonso na litro. So eto mga kasari. Ang sumunod natin ay ang kanyang seven hundred na milliliters. So, eto na yang seven hundred yung hawak ko na to. So ang presyo natin dito, ang puhunan niya ay two hundred twenty-six pesos. And ang aking patong dito ay twenty-four pesos lang. So nagiging two hundred fifty po ang ating Alfonso na seven hundred milliliters. Yon. Dalawang size yung aking Alfonso. It's rather tatlong size pala. Meron kanyang price ay one hundred sixty-eight. And ang puhunan natin dito sa one hundred sixty-eight ay one hundred fifty-two ang puhunan niya. So one fifty-two, one fifty-two minus one sixty-eight na bentahan ko, may tubo ako na sixteen pesos. So eto ha, saan size ba nito? fifty C L nakalagay. Ayan yung pinakamaliit niya, super cute. Bentahan ko lang ay one hundred sixty-eight pesos. So ayan yung ating mga Alfonso dito sa ating tindahan na available sizing. Next natin mga kasari ay si ah, Fundador. Meron tayong litro na Fundador. Again, yung maliit lang ang ating bubuhatin kasi mabigat yung malaki. Yung ating litro ay, ang presyo ko po dito mga kasari, super sarap na inumin, sabi nila. Yun, ang presyo ko dito sa one liter, ang puhunan ay three hundred sixty-three pesos and ang aking bentahan ay four hundred pesos. Siguro magtatanong kayo mga kasari, sobrang baba ng bili nyo ma'am, three hundred sixty-three lang. So nakakabili kasi ako ng aking mga halak na wholesale na mga inumin ng mga wine na ganito sa S N R. Ayan, sa S N R kasi mura ang mga ganitong mga alak, kaya medyo mababa din ang aking bentahan dito sa aking tindahan. Yan, so eto namang sumunod nito. Itong presyo ko nitong ganitong sumunod na size, ating seven hundred, ang benta ko ay lang ay three hundred fifty pesos. Isa kagantang, oo. So, ang susunod natin na pepresyohan mga kasari ay aking Premera, si Premera. Si Premera naman sa aking tindahan ay ito, oh, napakarami kong Premera dito. Ito mga kasari, si Premera, ang bentahan ko dito ay one hundred fifty. So, marami ding nagsasabi na mura daw si Premera dito sa aking tindahan. one hundred fifty. Ang puhunan niya mga kasari ay one hundred twenty-five ang aking bili. And meron akong twenty-five pesos. So, ang benta ko ay one fifty. So, twenty-five ang ating tinutubo dito mga kasari. Meron din ako mga kasaring gin bilog. Ang presyo ko nito ay seventy-five pesos. Dati kong presyo nito ay seventy lang. So, nung nagtaas, gradually silang nagtaas. Nag-start ito sa, nag-start ako sa sixty-five, nagiging sixty-seven, seventy, and then nagiging seventy-five. Ito na yung pinaka-latest ko na presyohan mga kasari sa aking gin bilog is seventy-five pesos kasi ang puhunan ko nito ay andyan na po sa sixty-seven pesos. Medyo mahal dito sa amin si gin bilog. Kaya ang presyo ko ngayon ay seventy-five pesos. Pero kapag nakakuha ka nito mga kasari sa truck, pwede mo lang itong ibenta ng seventy pesos. Pero kasi minsan, every fifteen days dumadaan itong aking Ginebra na, uh, binibilhan na sa truck. Kaya minsan naubusan ako, wala akong ibang choice, kundi bibili ako dito sa malapit sa amin. And of course, siyempre medyo mataas. Kaya ang presyo ko sa kanya ay seventy-five pesos. So ayan si Gin Bilog dito sa ating tindahan. At meron ako na ito mga kasaring kwatro kantos, hindi ko na lang kukunin. Andito sa may taas, kung nakikita nyo dyan. Si Kwatro Kantos mga kasari, ang puhunan niya ay one twenty-one pesos. So ang bentahan ko sa kanya ay one forty. Meron akong nineteen pesos. one forty si Kwatro Kantos. Ito ay seventy-five pesos.
And next natin na pepresyohan ay si, yung sobrang mabenta dito sa aking tindahan mga kasari, si Tanduay. Ayan, napakarami kong Tanduay dito sa may taas. <clears throat> Si Tanduay Dark at Tanduay Light. So start tayo sa Tanduay na dark na maliit, yung junior. Eto, eto. Yung maliit ko na Tanduay mga kasari, ang benta ko sa kanya kasi puhunan niya ay fifty-five. Dito ko lang ma sa malapit mga kasari binibili sa akin. Dito lang malapit sa amin kasi nga hindi yan siya masyadong mabenta, pero merong naghahanap niyan yung maliit na yan. Ang gusto nila kasi mga kasari ay si senior, yung medyo sumunod sa maliit. So yung maliit nga, yung junior, then senior, then long. So sa doon tayo mag-start sa maliit, yung junior niya. <clears throat> Ang benta ko lang mga kasari ay sixty pesos kasi nabibili lang natin ng fifty-five pesos, so meron tayong limang piso. Yun ang bentahan ko sa aking junior na dark. So eto. So ito yung maliit. Ayan, maliit yan siya. Ang sumunod nito na malaki, ang puhunan naman nun ay seventy-one pesos. So seventy-one, binibenta ko lang mga kasari ng seventy-eight pesos. Meron lang akong seventy-one, seventy-eight, seven pesos. Ayun, di ba? Sobrang mura ko. seven pesos lang po ang tubo ko doon sa senior na ganito. Tapos yung light naman niya mga kasari is nandito si light, Tanduay Lights. Si lights naman niya na senior, yung lights na senior, ang bentahan ko ay seventy pesos. Ang puhunan niya ay sixty-two. May eight pesos ako. <clears throat> Tapos ang sumunod naman doon sa lights na senior, ang long naman, yung malaki. So yun mga kasari, tuloy na natin ang ating pag-share. Anong oras na ba? ten, ten. <laughs> Alas diyes na ng umaga mga kasari, hindi natin matapos-tapos. Pero tapusin na natin talaga ngayon. Ayan. Ang sumunod mga kasari is si long na lights na Tanduay. So, tanong nyo, magkano ang puhunan na kuha ko dito? Ang kuha ko dito ay one hundred twenty-seven. So, sa one hundred twenty-seven, ang benta ko po dito sa aking tindahan mga kasari ay one hundred forty-five pesos. So, one twenty-seven, one forty-five, pagkano yung tinutubo ko dyan? one twenty-seven minus one forty-five, meron tayong eighteen pesos. Ayan, no? eighteen pesos. eighteen pesos. Mga kasari, hindi ako nagpe-percent-percent dito sa aking mga sa aking mga alak. So, nagva-vary lang po ako mga kasari sa mga presyohan dito sa aking katabi. Kailangan hindi po ako lalayo sa kanila or hindi man ako lalagpas. Ayan, mumura ako ng piso, dalawang piso, pero hindi ako dapat magtaas. Ayun po ang strategy ng isang tindahan mga kasari, lalo na't marami kang mga kakompetensya. Marami kang mga kompetensya ng mga malakihang mga stores. Okay lang kung ang kakompetensya mo mga kasari is yung maliliit na store kagaya natin, is okay lang yun. Pero kung ang kakompetensya mo is malakihang Tindahan na, wholesaler na. So yun mga kasari, dapat hindi ka talaga lalayo sa kanila. Dapat maging mapagmatsyag ka rin sa mga presyohan nila, kung ano magkano ang kanilang mga alak, para syempre mabilhan ka. Hindi yung uh, dadaan-daanan ka lang ng mga manginginom nating mga customer. So kung gano'n na dinadaan-daanan ka lang, ibig sabihin mahal yung presyo mo kasi yung mga alak, kasi ayaw nila bumili sa'yo. Diba? So next natin mga kasari is yung dark doon na Tanduay. Yung pinakita ko sa kanya sa inyo kanina is light yun. So ito ay light. Light. So yung dark naman dyan mga kasari, ang puhunan niya talaga sa dark niyan dito sa may amin ay nandyan na po mga kasari sa one hundred forty-three pesos. So one hundred forty-three, magkano bang dapat kong ibenta dyan? So ayan, ang benta ko dyan ay one hundred sixty. Mm-hmm, one hundred sixty kasi ang katabi ko dito ay one hundred seventy. So mura ako sa kanya ng ten piso. Saan pa ba sila? Convenience store one seventy, akin one sixty, o diba? So yan, so dito sila sa akin. one forty-three minus one sixty. Magkano yan? seventeen? one forty-three minus one sixty. Ah, forty-three minus one sixty. Tama, seventeen pesos. So ayan. Nandyan tayo mga kasari sa seventeen pesos na tubo or kita kapag mabenta ang ating long na dark na Tanduay. So yun mga kasari, ang pagpipresyo sa mga ating mga paninda, marami ako dito. May mga emperador pa ako mga kasari nakasama yung chaser. Ano na lang, ginagawa ko ng free. Hindi na ako nagpipresyo sa chaser. Ito. Ito, ayan. So magkano bang ganito nyo sa inyo? May kasamang chaser na ito mga kasari, ang benta ko lang ay one hundred sixty-five pesos. So diba, sobrang mura. one hundred sixty-five pesos with chaser na yan, seven hundred milliliters na Emperador. O diba? Ang aking lights, ang aking ano nito mga kasari, litro ay one hundred ninety. And yung aking seven hundred milliliters with chaser as free is one hundred sixty-five pesos. Ayan, may price na siya. one hundred sixty-five pesos. Ako kasi mga kasari dito sa aking tindahan, kung iba pa yan, sa ibang sari-sari store pa yan, pepresyohan nila ng iba yung chaser na yan, ibubukod nila. Pero ako, sinama ko na mga kasari kasi nakuha naman natin as free yun. So free na rin sa akin. Para syempre, isa rin yan sa paraan or isa rin yan sa diskarte ng isang maliit na tindahan kagaya ko na ang manginginom natin na pas, pag nakuha natin na free, eh, free din natin, ma-avail din nila as free dito sa ating tindahan. Kaya one sixty-five lang po ang aking Emperador, seven hundred with chaser na. So yun lang po ang aking share for today's video. Tayo po ay magkaiba-iba ng presyuhan sa ating tindahan like the other vloggers said na syempre iba yung kanyang kuha, so iba rin ang kanyang presyuhan. Iba-ibang diskarte, bawat tindahan hindi tayo pare-parehas, pero kung gusto nyo gumaya sa aking diskarte, as okay din. Kasi syempre, uh, parang na-experience ko na yan ang ganyang klaseng diskarte, makuha natin na free, free din natin ibibigay kay customer. So natutuwa sila. Kapag meron din akong mga nakukuha ang gatas na malakihan na may free na Milo, bigay ko rin na free na Milo. O diba? Kasi parang tulong mo na rin sa iyong mga customer na <clears throat> syempre sa mahal ba naman ng mga bilihin ngayon?
Isa rin yan sa paraan para makahakot tayo ng maraming regular na customers. Same lang po ang share ko ngayong araw mga kasari. Maraming salamat po uli sa inyong panonood. At kung bago ka lang po kasari at hindi ka pa nakapag-subscribe para mas marami ka pang maging ideas, mabibigyan pa kita ng maraming tips para kung ano pa yung mga diskarte ko, para may gaya mo na rin ang diskarte ko, para umasenso din ang tindahan mong maliit, kagaya ko na medyo lumaki-laki na rin ng konti. Follow lang po ang ating YouTube channel. Paki-subscribe lang po mga kasari. Thank you so much once again. Have a good health. Have a nice day everyone, and bye-bye.